Yan siya, lumabas na kayo dyan tayo.
Oh, meron ditong ano. Oh, ang ganda naman oh.
Alokbati yan eh.
Alukbati. Ay, meron nakalagay sa sako na.
Yung may mga ano kasi.
Binebenta siguro yan. Hindi man baka ano nila, negosyo.
Red Cross pabahay. Ah, saan na tayo dito?
Doon sa may ano, doon sa banda roon.
Ah, doon pa daw tayo sa banda doon.
Doon sa may ano, ay salamat mo. Doon po sa may,
Pre-preho yung ano, pre-preho.
Pre-preho yung ano.
Yung bubong nila, pre-preho. One sila, one size. Ah, merong hindi nakatira. Baka pwede gawin lokal yan, ano?
ha?
Meron po.
Gawin lokal.
Oo, saan na tayo?
Alin po dito? Kulang pa?
Ah, yung bahay nila.
BN76. Hindi po.
Kulang pa tayo?
Kulang pa tayo ba?
Teka lang, teka lang bro. Kalimutan ko.
Pwede naman tanungin dyan. Red Cross San Juan, ang pabahay ng gobyerno.
Message mo po.
Hindi, ayun po yung ano ni sis, kung saan sila. Eh sabi dito po siya nagsabi, San Juan Red Cross eh.
Hmm.
Dito po siya nagpadaan.
Kaya nga sabi ko, message mo eh. Ang daming bakante. Hmm. Nakita na.
Apo.
Anong number?
B.
Tatanong ko kung alin yung mga bakante.
I-reserve na.
Oo.
Dito ba? Dito ba? Dito ba yung mga...
Pare-parehas yung ano nila, oh.
Maraming bakante po dito eh.
Salamat.
Kuha tayo.
Salamat, sa Diyos. Oo. Sige, huwag na kami magtagal ta.
Eh, ano pala tandaan natin yun?
O, saan pa tayo?
Kay Bro Andoy.
Andoy.
Ah, doon na tayo sa palengke.
Opo.
Bro Andoy.
Nakakalimutan ko na tayo eh.
Natagpuan na namin ang bahay mo, sis. Salamat po sa Diyos.
Ah, sis!
Ito ang palatandaan natin, itong talisay.
Talisay,
Oh, dalawang talisay.
Yung dalawang talisay.
BN72.
<laughs>
Yan.
Yung isa naman, yung
Talisay. Ang masama, pag bumagyo, mabuwal yan, mawawala na naman tayo.
yun lang.
Dapat yung number na lang ng bahay.
BN72 nga po.
Nasa 22.
Nakatandaan mo, sis.
Oh, may ukay-ukay din.
Oh!
Ah, okay.
<laughs> Diyan ka na, sis Belma! Sa asawa nun, pero kasi ni Brad Troy.
Ano yun?
Yan.
Isa yung
Pare-parehas talaga sila. Iisa ang size ng bahay nila.
uniform yung bahay.
Kasi puro pabahay.
Apo. BN. BN.
Yung iba nag-itig na lang sila.
Apo.
Kanya-kanya ang ayos naman.
Ang tanong na lang, hindi kaya lumulubog dito?
Baka parang hindi naman po.
Bumaba.
Lagundoy, bro.
Alam mo po, salamat po.
Salamat po.
Alam mo po, sa ano ngayon, magkaroon ka ng free na bahay na ganyan, abay, para ka nang nanalo din sa loto.
Nakalimutan ko na kasi.
Ano, mag-apply na ako?
Apo, para lumipat ka na po dyan.
Oo, lilipat na ako dito.
Sama mo na si Nono, at saka si Nana, at saka si Lowry,
Oo, ah. Ay, hindi pala ako pwede dito.
at saka si Bakbak. Laman yung bahay mo. Dito na. Yun, ang pabahay nila.
Sige.
Parang may 100 din kasi may 87 na eh. 100 ano din, 100 houses na pabahay sa Botolan. Ayan, back to office na tayo.
Okay, manipis yata to eh. Diba? Rockstar. Kaya pala,
Ay, bigs, oo nga, kasi si Manikis nga pala yung ano ng,
yun ang inaano nila. Ang tagal na yan sis, yung solar, papatayin nila dito.
oh?
Parang doon sa Palawan, kumbaga.
Opo, ang lawak, opo.
Alam mo ba yun?
Dinaanan namin nung pumunta kami Masinloc.
Ayun, nakikita pag ano doon sa Palawan.
Ang lawak din nun.
Yung trabaho.
Laki, ilang ektarya kaya yan na?
Oo.
Kahit nandito siya sa kabundukan, kamo na. Pero ang ekta-ektarya naman ng lupa mo dito ay ano, buhay na.
Oo. Lalo si Kong ngayon.
Buhay na buhay ka na. Opo.
Si Kong Maniquez.
Opo.
Pagka mayor niya sis, marami siyang nabiling lupa. Sa
Kasi pag dito tayo, babalik pa tayo dyan.
babalik pa. Kaya tayo hiniram namin noon sis, punta kami sa Panik.
Oh?
Punta lang kami sa may Opo, noon bro.
Ah, yung truck na yan? Oo.
Tapos,
Nung si Veloso pa ang gobernador. Ngayon, nasiraan kami dito sa may Manay yata yun.
tapos,
Ano ba yan?
Ay, antimano, tumawag si Susana kay Gob Veloso noon. Ah, agad-agad naman siya nag-rescue kahit na nasa Manila.
oh?
<laughs> Kita kasi si Susana kay Gob noon eh, kay Gob Veloso. Punta kami doon sa ano, sa Kapitolyo, kaya kami noon, manghingi lang siya. <laughs> Ng pera.
Dito na po tayo kakaliwa.
Opo, diretso yan bro. Doon tayo.
Ito na.
Dire-diretso tayo dyan.
Yung kurbada na ito, ano? Back sa back. Sa back.
Ito yung sinasabi nilang lupa eh.
Parang dito yata po yung nakita nilang luto. Hindi na yan?
Hindi po, doon sa kabila.
Saan bro?
Sa Kawayan.
Opo.
Ay, doon bro, sa may highway.
Ah, sa kabila po.
Opo.
Parang yun doon sa tabi, sa kabila nila, sis, ano, Marizel.
Oo.
Doon sa may Kawayan Park, Kawayan ano, sa Santiago.
Opo, Kawayan daw.
Kawayan. Sa highway po yun. Tapos may papasok pa, may konting papasukan. Pinakita ni Brad Eli po doon.
Opo.
Magulo daw po ang papel noon.
Ah.
Yun lang.
Sabi nila si Susan.
Ayun lang.
Kasi mano po eh, malawak siya eh.
Hindi pa daw ano ng ano, parang
Pero may ano na siya, may mga puno.
hindi pa ano sabi niya ang papel. Siguro malamang magkakapatid.
Opo, malamang ganun.
Tapos hindi pa na ano. Ay nga, bakit?
Saka dito merong mga, ayan, kagaya nyo, walang nakatira.
Garahe naman yan, brother.
Baka pinaupahan nila, pwede rin.
Sabi
Ang bango ng palay sa kabukiran.
Salta. Laring.
Basta dumadaan ka sa bukid.
Baka walang ano din doon.
Sige, diyan ka na lang.
Ah, maliit. Baka 5 tao lang kasi. Kailangan mga 10 daw.
Ay, sabi niya, kailangan may, ano, 10. Eh, bakit yung pinunta-puntahan niya, nireject-reject?
Alin?
Wey! Hindi niya ano ka bro?
Sino yan?
Ha? Ay, sige. Sige lang. Dalawa mo yung ninang. Ano sa loob? Sige, ay ka na bro. Okay, dahan-dahan ka lang ha. Dahan-dahan ka lang, Ron.
Si Brad Hallmark pala. <laughs> Si Brad Hallmark.
Ah, siya pala si Brad Olmar.
Brad Olmar.
Oo, asawa ni Sis Mase.
Tawa na si Sumaze.
Honda pala, TMX ang kanyang ano.
Ano yan bro, pag nag-drive yan, nakaw. Kaya ano, hindi pa sila ano,
Ano po yun? Papunta na ng Olongapo.
Opo,
Oh.
Papasok na yun.
opo.
Saan pa ba yung nagtatrabaho?
Sa Olongapo.
Trabaho sa SBM.
Kaya pag ano, dumadalo siya doon sa ano.
Ah, SBMA. Sa lokal.
Opo.
Sa Olongapo siya.
TMX sila. Kulay black din yung kanya. Magkakamukha tayo.
Pastos.
Diretso pa po tayo?
Ano, saan daw po, sis?
Pastos yun. Ha?
Saan daw?
Kakaliwa. Ay, kanan, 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 bro.
Kanan, kanan daw.
Kanan.
<laughs>
Nakakaligta ko siya. Doon na lang sa kabila, bro.
Ah, pwede na sa kabila.
Opo.
Highway na kasi yun eh. Oh, natatanaw ko, highway na siya.
Ha? Hindi ko na mamalay kasi. Magkanan po tayo. Yan.
Kasi nakatanaw ko ng Victory eh.
Ah, ito yung ano, ito yung People's Plaza.
Hindi po ah. Sa pa.
Ito. Ah, hindi.
Ayun, dyan. O, dito tayo, bro.
Doon sa banda doon. O, dito down.
Magkanan tayo dyan.
Oh, sarado.
Ay, oo nga, sarado.
Ah, sarado?
Opo.
O, doon tayo sa kabila, bro. Balik tayo. Sa bang dalan dyan? Meron pa bang dalan dito?
Ala po.
Wala na.
Dito sa kanto dito.
Ah, ito.
Ito kanto, bro. Dyan.
Dito daw po.
Dito, dito, dito. Lusot tayo dito.
Hindi, ayun din.
Gusto tayo dito.